Hello, what's up mga kumare kong tigang? O, kumusta po kayo? Nako, eto ha mga kumare kong tigang, magtatapos na naman ang buwan ng Nobyembre at papasok na po ang huling buwan ng taon, ang December. Eh, kayo po baga ha mga kumare kong tigang ay nakapagsubi-subi na? Nako, malapit ng Pasko ha mga kumare kong tigang, at yun na nga. Eto, meron pang humabol na naman po ha mga kumare kong tigang na isang pambihirang lakit siyang pampaswerte itong ating mga kaibigan na antingero. Tayo nga po may naabatan naman pong isang, nako, napaka-epektibo daw na gamit sa pagpapaswerte. Talaga ba? Ito na kasi tayo nga pinadalhan ng ating mga hunters na antingero ng isa naman pong nako, gamit nga sa yun na nga sa larangan nga po ng pagbebenta. Kung kayo po ay may mga negosyo, nagtitinda kayo, at kung halimbawa kayo po ay nakakaranas ngayon ng medyo nga pagbagsak at pagtumal naman po ng inyong mga businesses, eh ito ha mga kumare kong tigang, alam niyo po ba na meron isang napaka-powerful po na gamit, no, pampaswerte kayong maatikha? Kapag kayo po meron nito ha mga kumare kong tigang, eh nako, mabubus nyo pong ulit yan ha mga kumare kong tigang yung mga businesses po ninyo para kayo po'y kumita pa ng mas marami pa. Lalong-lalo naman ngayon ha mga kumare kong tigang, eh nako, magpapasko na. Peak season na ngayon. Aba, kailangan kayo po'y mag-inot-inot na. Mag-ready na kayo. Ngayon ang pinaka the best time para kayo po'y mag-put up. Yung mag-ano kayo, mag-sideline kayo baga. Magtinda kayo ng kung ano-ano ngayon, ngayong December. Nako, talagang kayo papatok. Kahit ano pong ibenta nyo ha mga kumare kong tigang, halimbawa kayo po'y magbebenta ng mga yung mga ano bang tinatawag, yung mga pinapa-order, yung mga ham, relleno, ganyan, mga leche flan. Leche flan, ako paborito ko. <laughs> Yung mga halayang ube. Nako, magluto kayo, mga graham cake, diba? Tapos pina-order yan, mga salad-salad, mga fruit cake. Nako, ngayon ang pinaka the best na season para kayo po'y maka-sideline, kumita tayo. Parang gusto ko nga magtinda-tinda naman ng mga RTWs. Kaya lang parang wala talaga akong time eh. Eh, baka next year na lang, 2025 kasi 2025 is the best year para kayo po'y mag-open ng mga bagong businesses at negosyo. At yun na nga, kung kayo nga po ay nagpaplano nga po na mag-put up ng mga bagong businesses, at kung kayo po'y may mga businesses na ngayon ha mga kumare kong tigang, at kung halimbawa kayo po'y medyo nakakaranas ng medyo pagtumal at pagbagsak naman po ng inyong pong mga negosyo, mababa ang kita, walang masyadong sales, nako eto. Tayo ngayon ay may naabatan naman po isang napaka-inam at napaka-powerful na pampaswerte sa larangan nga po ng pagtitinda. Ano yan? Eto nga po ha mga kumare kong tigang, kaya wala na masyadong chika talakis, i-flex na natin siya. Narinig na po bang pambihirang katangian at taglay na kakayanan sa larangan na pag-akit ng mga positibong enerhiya sa larangan ng pagbebenta ng isang batong tinatawag na gintong hilaw?
Gintong hilaw. Anong tsura niyan? Ito po ha, mga kumare kong tigang. Ito po ha, mga kumare kong tigang, ay na-flex na po dati. Pero ngayon po talagang ito na naman yung ating mga kaibigan na antingero. Hamit na hamit tayo, pinadalhan na naman ng ilang gamit na yun na nga, gintong hilaw ha, mga kumare kong tigang. So ito po, ipe-flex ko muna siya sa inyo ang ating mga batong tinatawag na gintong hilaw. Ayan po, tingnan nyo, oh, talaga naman napagkaganda ha. Pero ito po ha, mga kumare kong tigang, sarili ko pong panggamit. Hindi ko po ito pineplex sa inyo para ibenta. Kasi meron po talaga tayong off for sale at ito po ay available na rin po ngayon ha, mga kumare kong tigang. Ganito po ang itsura naman niya. Oh, tingnan nyo. Ang ganda, mga kumare kong tigang. O, di ba ga? At siya po ay kwintas na. Pendant na siya ha, mga kumare kong tigang. At ito po ay pwede nyo na pong isuot. At alam nyo po ba na kapag kayo po eh nag-atikha nito at kayo po nagtaglay nito ha, mga kumare kong tigang. Kung kayo nga po may mga negosyo, may mga businesses kayo, nako, kayo ay makakahalina ng mga parokyano, kliyente nyo na magbibigay sa inyo ng maraming benta. Tingnan nyo, ang ganda eh. O, tingnan nyo naman. Ang ganda niya. Pwede nyo po itong incorporate sa mga accessories sa mga ginagamit nyo, ha, mga kumare kong tigang. Halimbawa, kung may mga gold, may mga silver kayo, tingnan nyo yung kulay niya. Ang ganda, oh. Ang ano niya, ha, para siyang white gold talaga. O, ito pong tinatawag na gintong hilaw, ha, mga kumare kong tigang. Ano bang bertud niya? Nako, napakalakas po ha, mga kumare kong tigang. Yun na nga, ito po'y napakainam po sa paghatak ng pera. Yan, lalong-lalo na po kung kayo nga po'y nagbebenta, may mga negosyo kayo, nagtitinda kayo. Nako, kayo talagang pupugigiin ng maraming mga kliyente. Kayo puputusin ng maraming kita, ha, mga kumare kong tigang, at talagang mamiminana kayo, talagang ang ngiti nyo talagang abot hanggang tenga nyo siguro pagka kayo po eh nakabenta kapag ka meron kayo nito. Ah. <laughs> Abay, opo ha, mga kumare kong tigang, ako'y ganyan. Kapag ako'y bumebenta, talagang ang ngiti ko naman sa gabi eh, pagka ako'y umuwi ng bahay, talagang abot hanggang tenga, lampas pa hanggang batok. <laughs> O, ito po ha, mga kumare kong tigang, available na rin po ito ngayon at ito po nga ay pinalilimusan natin ng ating mga kaibigan ng Tingero. Kung gusto nyo pong makaatikha po nito, yung mga ganito na po ang itsura niya ha, mga kumare kong tigang, in form of pendant na siya, pwede na po siyang ikwintas. Oh, opo, para dala-dala nyo na siya. At alam nyo po ba, na bukod sa ito po'y napakainam pong pampaswerte, ito rin po'y napakabisa at napaka-epektibo rin pong pangontra. Pangontra saan? Sa mga negative energy, sa mga elemento, mga laman lupa, yung mga naandyan sa paligid, yung mga halimbawa may mga nainggit sa inyo, yung lagi kayo sinusumpa, pinananalangin kayo ng masama, lagi kayong inuusog. Yan, ito rin po ang kokontra sa kanila ha, mga kumare ko. Katulad ng ating mga pangontra ng mga apoy ng dagat. Yan, yung ating mga sinukuang itim. Napakainam din po itong pang-repel po ng mga negative energies na yan. Halimbawa, kayo po may mga nainggit sa inyo, tapos isusumpa kayo, sabi ni, wag sana maubos yung paninda mo, malugi ka sana, mabulok sana yung mga tinda mo, ganun. Yan po, agad-agad yan, kukontrahin po niya. Katulad po ng ating apoy ng dagat. Yung ang apoy ng dagat natin, kapag ka meron siyang nadetect na negative energy, yung halimbawa meron nang uusog sa inyo, pumuputi po siya. Pero ito naman po ha, mga kumare kong tigang, hindi po, kakaiba po ito.
Ito po yung isusuot nyo lamang. Ikukwintas nyo lamang po ito o pwede nyo po itong ilagay lamang po sa inyo pong mga bulsa o sa mga pitaka nyo, mga wallet po ninyo para kumbaga maboost nga yung sinasabing positive energy ng kaswertehan sa pag-akit ng pera at kukontrahin nga po yung mga negative energies naman. Ah, talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang, kaya ito ang ating pinakabago ngayon, talagang humabol pa sa 2024 natin na pampaswerte, ang ating gintong hilaw. O ito po yung tinatawag din po sa Ingles na pyrite sa mga kumare kong tigang. Ito po yun. Yung mga tinatawag na batong pyrites. Ito po ha, mga kumare kong tigang, eh talagang namang napaka-epektibo nito. At ito po yung parang minoy-menos lang ng mga iba. Hindi nila alam kung anong bertud. Pero yan po ha, mga kumare kong tigang, kapag kayo po nakaatikha ito, talagang kayo'y nako, makakaakit ka at kayo po'y makaka-imbibe ng mga sinasabing positivity, lalong-lalo na po sa usapin ng kaperahan. Kaya ito na po ha, mga kumare kong tigang. Ito po'y available na po ngayon ha, mga kumare kong tigang, at ganyan po siya para po siyang pendant na. Sa mga gusto pong maka-order po ng ating, ito po yung ating pong mga gintong hilaw o ang ating pyrite sa pampaswerte, lucky charm, eh pwede po kayo mag-PM sa atin ha, mga kumare kong tigang. Pag ano lang kayo, mag-PM lang kayo, tumawag lang po kayo sa number ko na 0995-433-6402. At ito po ipadadala ko po sa inyo. Nako, napakamura lang naman po ng palimos ito ha, mga kumare kong tigang. At ito po talagang napakaganda ngayon pong papasok na 2025. Kung kayo nga po yung mga nagpaplano na magbukas ng mga bagong negosyo, mga bagong businesses po ninyo, eh dapat meron din po kayo nito ha, mga kumare kong tigang. Para kumbaga kayo po eh, yung bagang lapitan ng mga sinasabing mga kliyente, mga parokyano at mga maraming customer na magbibigay sa inyo ng maraming benta. Talaga ba? Nako, opo ha, mga kumare kong tigang, kasi ito po, ako po yung subok na subok ko na to ha, mga kumare kong tigang. Ito po yung aking personal na gamit ng ano, gintong hilaw. Ito po ay ano, paro pa siya, hindi po siya natitibak pa. Titibak, titibag. <laughs> Titibak. Hindi pa po siya natitibag kasi isang buong bato pa po siya. O tingnan nyo, o yan, no. Kita nyo yung mga kumikislap-kislap na yan. Yan po yung mga tinatawag na gintong hilaw at nakadikit pa po siya sa bato. Ito po yung nakuha po ito sa kuweba. Ito po yung galing pa po ito ng Benguet, ha, mga kumare kong tigang. At ito po yung mga talagang nag-atikha ito yung mga ating, talaga, may mga white crystals na sumisibol. Wala naman ito dati. O yan, nakita nyo ba yung mga white crystals na yan? Wala yan eh, kasi ito po ay galing po sa Crystal Cave po ito sa Benguet galing. Ito po mga gintong hilaw nga tinatawag. Nako, may sumisibuhay pala siya. Talaga ba? What? <laughs> At alam niyo po ba, mga kumare kong tigang, talagang napaka-positive po talaga ng binibigay po nitong bertud sa akin na mga kumare kong tigang, talagang mula nung ito po talagang naatikha ko, tingnan niyo oh. Ayun yung mga ano, crystals po, oh, yung mga pirates, oh, talagang, oh, nakita niyo ba, oh, yung mga kumikislap-kislap na yan, yan po ha, mga kumare kong tigang, yan po yung nakakaakit ng positivity sa atin. At yan din po ang mangungontra ng mga sinasabing mga negative energy na naandyan sa paligid natin. Yan, inggit. Yan, yung mga Mahilig magpalipad hangin, mag-usog, yung magsumpa, magtigal po, yung pong mahilig mangbarang at mangkulam. Isa pa yan ha, mga kumare ko tigang. Halimbawa kasi, kung halimbawa, kayo po yung may mga inggit, eh talagang kayo pag didiskitahan ng mga tao. Kapag kayo walang mga pangontra na katulad po nito, eh talagang tatamaan kayo ha, mga kumare kung tigang. Tapos isa pa, halimbawa kayo po lapitin ng mga ile-elemento, mga laman lupa, mga maligno, ganyan. Halimbawa meron kayo sa mga bahay po ninyo, ganyan. Ito po, makokontra po niya para kayo hindi nilalapitan lagi ng mga ganyang mga elemento sa paligid. Yan, yung mga witawit, mga kapre, tikbalang, may mga ganyan pa ba? Abay, meron po ha, mga kumare kung tigang, lalo-lalo na po sa mga liblib na lugar, sa mga bundok-bundok. Yung mga witawit, yung mga sinasabing nakatira sa puno. Kasi marami ngayon nagtatanong sa atin sa bawal ba daw ang pagpuputol ng puno ngayon, lalo na yung mga matatandang puno. Eh, nakatotoo po yan. Huwag kayong basta-basta magpuputol po ng mga puno-puno ha, mga kumare kung tigang, bawal dyan sa mga properties po ninyo, baka kasi may nakatira. Bago kayo magputol ng puno ha, mga kumare kung tigang, kailangan nyo po na magpalihi, mag-alay po muna kayo. Mag-offering po muna kayo at magdasal kayo. Kausapin nyo po muna yung puno bago nyo sila putulin kasi baka may nakatira nga doon. Eh nako, malilintikan kayo. Oh. <laughs> Tama tayo napunta sa mga witawit. Yan, totoo po yan ha, mga kumare kong tiga. Kasi ang witawit po isa po klase ng elemento na nakatira po sa puno. Sa puno sila nakatira. Diyan sila naninirahan. Tapos diba, pinutol nyo yung punong tirahan nila. Aba, ay mabubuisit siya. Oh, kung halimbawa yung hayaan nyo lang bagyuhin. Pag binagyo, di ba yung mga puno may kusa namang natitibag, napuputol talaga, yun, lumalayas na sila doon, lilipat na sila. O, di free na kayo. Oh. <laughs> Kapag lumayas sila, yun yung pagkakataon. Tuluyan na silang putulin. Pagka pinutol na siya ng bagyo, hangin, kusa na silang umaalis dyan, lilipat na sila sa mga batang puno, tapos doon na sila titira. Kaya, pansin ninyo, yung mga puno na natitibag ng bagyo, yan, pwede na siyang tuluyan na ikat. Pero wag na wag nyo pong puputulin yung mga puno na malalago, malalaki, tapos pakiramdam nyo kakaiba. Nako, may nakatira dyan ha, mga kumare ko, halimbawa yung mga puno ng akasya, puno ng sampalok, mga kamatsile. Kasi nung isang araw, ang init na eh, leche. Direct ang init na dito. <laughs> Ako naka-jacket pa ha, mga kumare kong tiga. Ah, ano yun? Naulan. Nainit tapos naulan, leche. Ano ba yan? Ah, may kinakasal na tikbalang. Agang-aga may kinakasal agad tikbalang. Oh, naulan eh. Tapos ano pa yung patak-patak pa yan lalaki. Nako po, oh, may kinakasal na tikbalang. Narinig niyo ba ulan? Nako, ayan oh. <laughs> Pinag-uusapan kasi natin sila.
So ito po, mga kumare kong tigang, ang ating ngayon, ang ating pinakabagong pampaswerte, ang ating gintong hilaw o ang ating mga pyrite sa mga kumare kong tigang. Nako, mag-atikha po kayo ito. Kung kayo po halimbawa ngayon namumroblema nga po sa mga negosyo po ninyo, ang hirap-hirap at ang bigat-bigat ng pasok ng benta, halimbawa kayo po nalulugi ngayon. Nako, i-boost natin siya, mga kumare kong tigang, sa pamagitan po ng mga sinasabing pampaswerteng ito. Pero sabi nga po ha, mga kumare kong tigang, ito po mga sinasabing gamit na ganito para lamang po sa mga naniniwala ha, mga kumare kong tigang. Kung kayo po hindi po naniniwala sa mga ganitong mga pamaraan, eh nako, hindi ko na po isinasuggest pa isong ikunin po ninyo. Kasi baka naman kayo po mag-aatikha nga ito, kayo po punupuno naman po ng pag-aalinlangan at pagdududa sa sarili po ninyo. Eh baka ito po hindi rin po tumalab kapag ka ganun. Basta kailangan po kapag ka kayo po ay mag-aatikha nito, eh dapat po talaga 100% po kayong naniniwala po dito para talagang ito po'y gumana sa inyo, ha, mga kumare kong tigang. O di baga? Pero dapat po ha, mga kumare kong tigang, kapag ka kayo po'y kumuha nito, eh gamitin po ninyo. Huwag yung kung basta-basta kung saan-saan ilalagay. Ha, mga kumare kong tigang, gamitin nyo para talagang kayo po'y swertihin naman. O di baga? O, so yun po, umuulan na, Sus Mariosep, teka, nakabukas pa yung bintana ako, baka magbaha dito. And so with that, mga kumare kong tigang, sa mga gusto mo maka-order nito, mag-PM agad kayo sa akin ha, mga kumare kong tigang, kasi limited lang po ito at baka kayo po'y maubusan na naman. Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. Ako, pupunta pa ako sa palengke, umulan eh. Ako kasi magluluto ngayon ng ano eh. Ano kaya mailuto? Kasi meron ako dun bangos, pinritong bangos. Eh, natututong na, nasa ref, matigas na. Parang gusto kong gawing ano, tinocho. Yung merong ampalaya, tapos merong yung ano, black beans. Tapos lalagyan ko ng taho rin. Masarap yun eh. Maraming kamatis. Naku, ang sarap ng sabaw nun ha, mga kumare kong tigang. Oh, siya, sige. Ako pupunta muna ng palengke ha, mga kumare kong tigang. At naulan na eh. Naku po, ano ba yan? Nainitan na ako. Sige, go na. Ay, nako. Ba yan? Buksan natin ang aircon, ang init. Naka-jacket pa kasi. <laughs>